Grabe, ang tigas talaga ng mukha na itong si Marculeta. Alam ba nyo na nagsabit na siya ng kanyang salin? At dito sa salin niya lumalabas na dineklara niya yung net worth niya just under 52 million pesos. 51.9 million pesos to be exact. Tapos, yung kanyang statement of contributions and Expenditures sa kanyang pagkampanya bilang senador, lumalabas dito na siya ng 112 million pesos. Kitang kita dito na lumalabas. Wala daw siyang nakuha na kahit kanino na contribution, kaya zero yan ha? At alam ba niyo itong statement of contributions and expenditures? Pumipirma ka dito at sinasabi mo dito that I certify that I personally prepared this document and knows the full contents and that all information contained herein are true and correct. Tapos ngayon lumalabas dito sa interview niya sa Net25 nung tinanong sa kanya kung paano daw niya i-explain na wala siyang campaign contributors tapos gumasos siya ng 112 million pesos na wala naman siyang ganong kalaking pera. Kasi nga yung kanyang salen lumalabas, total net worth niya is only 52 million pesos. etong ang sagot niya. Nelson, mga kaibigan ko, Nagbigay sa akin talaga. Uh -huh. Alam mo, pakiusap lang nila. Isa lang. Uh -huh. Uh -huh. Tanggapin mo ang tulong namin sa iyo. Okay. Congressman ako noon eh. Kung kami po ay naniniwala na nakarapat, dapat kang makarating sa Senado. Uh -huh. Tanggapin mo ang lagang to. Marami sila. Mm uh -huh. Isa lang ang kanilang pakiusap Saan sa ano akin. Sa po yun? Eh sana magmuna kaming i-disclose ang identity. Ngayon, kapag ka naglagay ako ng figure sa contribution, uh -huh. mapipilitan akong mag-disclose ng pangalan nila. Alam mo kung bakit? Uh -huh. Merong merong kaakibat na kung tawagin ay deed of acceptance of donation. Tapo ano yo di. Mm -mm. Eh, contribution to eh. Uh -huh. Hindi sabi niya, binigay ko nga sa'yo contribution pero utang na loob mo sa akin 'yan. Uh -huh. Ituring mo na lang na utang sabi niya, di diba? Loan. Hindi utang lang, basta utang, utang na hindi uh -huh. babaya. Utang uh -huh. na loob eh. Uh -huh. Ngayon dahil sa hindi ko pwedeng isiwalat ang kanilang identity. Uh -huh. Kaya sinabi ko zero in contribution. Uh -huh. Na mapipilitan ako ngayon na gawing zero 'yun. Uh -huh. Dahil kapag hindi ko nilagay, kapag nilagyan ko ng amount yun, mapipilitan ko isa-isa kayong i-disclose ko ang inyong identity. Aha. Uh -huh. Okay, ang problema dito sa mga binanggit ni Marco ano? several things. Number one, sinasabi niya dito na mapipilitan daw siyang i-disclose yung mga pangalan nila. Ay eh, ayaw daw nila malaman ng tao kung sino daw sila. Pero ayon sa ating batas, kailangan niya po yan i-disclose. Hindi pwedeng gawin secret. May rason kung bakit hindi pwedeng gawing sekreto yan. Dahil pwedeng maging malay ba natin kung uh, isang contractor yan na nakakakuha ng proyekto o kaya isang government supplier yan na pwede makakuha ng proyekto o kaya makapag influencia kay Marcoleta na ipabor yung kanyang kumpanya. Yan ang problema at yan ang rason kung bakit kailangan ideklara ito ni Marcoleta. Ang nakakalungkot dito, no, yung pagkasabi niya, parang feeling pa niya, wala siyang obligasyon para deklara kung sino yung mga contributors. Kaya daw siya nagsinungaling. At kaya daw hindi niya sinulat yung mga contributors dahil pinangako daw niya sa mga nag-contribute o nagbigay ng donasyon na hindi daw niya babanggitin kung sino sila. Tama ba yun? Nagme-make sense ba yan sa inyo? Kayo mga bumoto kay Marcoleta, katanggap-tanggap ba yung ganyang rason na niya kaya daw niya ziniro yung contribution dahil hindi daw niya pwedeng banggitin kung sino yung nagko-contribute? E kung lahat ng mga tumatakbo ngayon para sa mga iba't ibang posisyon, hindi na nagde-deklara kung sino yung mga contributors, edi eh pa paano na? O paano natin malalaman ngayon kung may mga kalokohan na nangyayari? Tulad nito ngayon, hindi natin malalaman. At dito, harap-harapang nagsinungaling si Marcoleta sa kanyang dineklara sa kanyang statement of contributions and expenses kumpara sa sinasabi niya ngayon. At tignan mo sinabi niya dito. Sabi niya, tratuhin mo na lang daw to na parang may utang na loob ka sa akin. Yan daw sinabi ng mga nagbigay ng pera sa kanya. So ngayon, may utang na loob pa siya sa kanila. Bilang isang senador, may utang na loob ka sa mga tao na nag-contribute sa'yo. Ang ibig sabihin niya na isang araw, baka kailangan mong bayaran yung utang na loob na yan. At ano ang makukompromiso sa pagbayad ng utang na loob na yan kaya? Yan ang pinag-uusapan natin dito na mukhang hindi naiintindihan ni Marcoleta at gumagawa lang siya ng palusot para i-explain kung bakit ziniro niya. Pero sa kanyang pag explain lumalabas dito ngayon na he committed an act of perjury. Dahil itong pagsabit ng Statement of Contributions and Expenditure ay pumipirma ka dito na sinasabi mo na true and correct ang lahat ng pinapadala mong impormasyon. And this is subscribed and sworn before a notary public. At ang Comelec na nga mismo nagbigay na ng warning against filing untruthful sources. Tapos tatanungin pa niya kung meron ba daw siyang nilabag na batas. Meron ba batas, Nelson? Mm. Ano magsasabi? Pipilitin ko silang i-disclose? Digyan mo ako ng batas. Hindi ah, di, ganap maghanap sila. Mm -hmm. At dito sinabi ka ni Chairman Garcia na filing inaccurate sources could lead to charges. If you file sources with discrepancies and are untruthful, you can face charges of falsification and perjury. Those are violations of the law. Under Republic Act number 7166, every candidate and political party must file their full, true, and itemized sources within 30 days after election day. Kaya nagtataka ako sa sagot ni Marcoleta eh, kung abogado nga ba o hindi. Kasi kung isang abogado alam niya na yung ginagawa niya ay mali, alam niya na hindi totoo yung pagsasabit niya at gumagawa siya ng kung ano-anong mga palusot kung bakit hindi niya dineklaray yung 112 million contributions ng kanyang mga unnamed contributors. Alam po niyo ang tawag diyan? That's called impunity. Kasi alam ni Marcoleta at naniniwala siya na he is exempt from the law at the law does not apply to him. At ang rason kung bakit ang dami sa ating mga politiko act with impunity, dahil kayo po, tayo pong lahat, mga botante, mga supporters ng mga politiko na to, ay nagbibigay pa ng ating suporta kahit na ano pang lumalabas sa mga kalokohan na ginagawa nila. Kaya ganyan sila kumilos ngayon with impunity dahil naniniwala sila that they are above the law na hindi sila kaya ng batas at na walang gagawin ang batas sa kanilang mga ginagawang kalokohan. At sa mga nagtatanong, ano ba ang penalties for non-compliance? Ayon sa ating batas, penalties for non-compliance, violations of so administrative and criminal offenses. Number one, administrative penalties under Section 14 of RA 7166, non-filing or incomplete SOSE results in perpetual disqualification from holding office. As affirmed in Lanot v. Comelec, GR number 164858, 2006, tapos fines range from 1,000 to 30,000 pesos per offense. Pangalawa naman, criminal penalties, overspending, or false reporting constitutes election offenses under Section 262 of the Omnibus Election Code, punishable by 1 to 6 years imprisonment, disqualification, and loss of voting rights. And other consequences dito, COMELEC may withhold certificates of proclamation or initiate disqualification cases. And the Bureau of Internal Revenue may use source data for tax audits. And the Supreme Court has ruled that substantial compliance may be considered in good faith cases, but willful omissions are strictly penalized. At yung ginawa ni Marcoleta is willful omission. So ang tanong natin ngayon, may gagawin ba si COMELEC Chairman Garcia tungkol dito ngayon na lumabas na to? o palalampasin ba niya to? At dito natin malalaman kung above the law nga si Marcoleta o kaya ba siya ng ating batas. Kaya ngayon malalaman natin kung talagang may hustisya pa ba sa Pilipinas, kung meron pa ba tayong batas, at kung yung batas ba nito ay patas-patas na a-apply sa lahat ng mga mamamayan o kaya kung makapangyarihan ka at politiko ka at mayaman ka, na exempt ka na ba sa batas that you are above the law tulad ng pinapakita ni Marcoleta ngayon. That's why he acts with impunity. Dahil tingin ba niya, protektado siya? Sino ba siya para magsalita ng ganito, gumawa ng ganitong palusot, tapos hindi gagawin ng tama yung hinihingi sa kanya ayon sa ating batas? Tapos idagdag pa natin to. Pag dinignan natin yung kanyang salen, medyo nakapagtataka talaga ano, na lumalabas dito. Wala siyang kahit na anong negosyo. Pero meron siyang investment dito ng mga 39 million pesos. So paano naging 52 million pesos yung kanyang net worth kung wala siya ni isang negosyo? Paano siya kumita ng ganyang kalaki kaya? Tapos pag na mo dito yung ganyang liabilities, lumalabas dito na meron siyang others na liability worth 25 million pesos. Ano kaya itong others na to at anong liabilities yan? Yan ba yung utang na sinasabi niya? At para saan itong mga utang na to at sino nagpautang sa kanya? At sa pang bagay na kailangan natin tignan, ano? itong motor vehicles niya. Lumalabas sa meron daw siyang motor vehicles worth 12.79 million pesos. At anong klase mga kotse ang mga meron niya para umabot ng 12.79 million pesos? Ano yan? Isang kotse lang ba yan? Marami ba yan? Ba't hindi niya nilista yung mga kotse tulad ng mga ibang senador natin? At gusto natin tumalaman kasi may lumalabas ngayon ng mga kumakalat na balita sa social media. Apparently, meron daw siyang Audi R8. At nakita daw ito ng mga netizens na pinikturan pa nga siya na nasa loob netong Audi R8. Ang halaga nito, according to the internet, lumalabas at ang minimum between 12.5 million up to 17 million pesos. So sabihin na nga natin yung dinedeklara niya 12.79 million pesos ay yung Audi R8 kaya niya. Eh kung ganun, ano yung mukhang sinasakyan niyang Toyota Land Cruiser na may wangwang -wang pa na ginagamit niya ngayon? Anong departamento ito, pwede silang gumamit ng wangwang -wang as long as mandate nila yung ginagawa nila? Ah, kagaya po ng sinasabi ko, ang paggamit po ng blinkers, una, ginagamit po sa emergency. At ano po bang definition natin, sirs, ng emergency? Ito po ba ay pagresponde lang sa mga sakuna o kasama po yung pagpapatupad natin ng batas? Siguro po kasama po yung pagpapatupad ng batas o yung panguhuli po natin sa mga lumabag rito. Ano yan? Service vehicle? Rental ba yan? So ano ba yung mga iba't ibang mga kotse niya? Ngayon kung sabihin naman niya wala siyang Audi R8, eh, lumalabas nga dito sa mga reports. According to the netizens, meron daw nakitang Audi R8 na parked in the Roadwise Motor Vehicle Inspection Center in Tarlac before LTO registration with the insurance given sa Stronghold Insurance with the policy signed by LM Marcoleta. So, yan ang mga kailangan natin tignan at malaman. Kasi po, yan ang problema sa mga falsified documents. Kung kaya niya mag-falsify ng kanyang sose yung kanya statement of contribution and expenses. At ang lakas ng loob niya sabihin na wala daw batas na nagsasabi na kailangan daw niyang i yung kanyang mga contributions, ano pa kaya mga finalsify niya sa kanyang sal n na tingin niya hindi din niya required ipaalam sa publiko? Kayo, ano sa tingin niyo? May ginawa bang mali si Marcoleta o wala? Binoto ba niyo siya o hindi? At gusto ko talagang malaman ngayon na alam na niyo itong impormasyon na to, may tiwala pa ba kayo sa kanya? At siya isang taong pwedeng pagkatiwalaan? Isulat nyo lahat ng comments nyo dito sa comment section sa ibaba at gusto ko talagang malaman kung pa paano tayo mag-isip at kung bakit binoboto pa natin ang mga taong tulad nito. At pag nagugustuhan nyo mga ganitong klaseng content, make sure to please subscribe to this YouTube channel. At pag gusto nyo supportahan ang advocacy ako at ang mga ginagawa kong pag-uulat na ganito, please consider being a member. Malaking tulong po yan. Salamat sa inyo lahat. Ito si Kristan. Magkita tayo muli.